Maya, magandang umaga sa inyo ng lahat. Ito po yung aking mga estudyante. So, pakita ko rin po yung aking isang estudyante. Ayan. At nandito pa rin ang isang estudyante. Ayan. So mga idol, ito yung bigay ng tito niya, mga idol. Salamat kayo, dali.
Salamat, Tito.
Isa-isa lang.
Salamat, Tito. I love you, Tito.
Ikaw din.
Salamat po, Tito. I love you, Tito. Salamat po, Tito. I love you, Tita.
Ano sabihin mo kay tito?
Thank you po, Tita.
Doon kami po. So, tatlo man lang kayo dito. So, walang problema yon kasi yung ibang mga kapatid, nag-aaral yon sila.
Ikaw na!
Shout out mo yung kapatid mo sa Bicol.
Love you, Kuya Joanna. I love you, Kuya Joanna. Kuya Jubert.
Oh.
Kuya Ate Rica, I love you. I love you pa.
Si Ate Rica mo.
Ate Rica, I love you pa.
Ate Monique.
Ate Monique, I love you pa.
Ate Laika.
Ate Laika, I love you po.
Kuya Jubert mo.
Kuya Jubert, I love you pa.
Okay. Ito pa.
Nak, ingat kayo dyan, nak. Love you, miss ko na kayo. Pasensya na kayo ha. Walang pera si mama. Ingat kayo dyan. John, thank you sa pinadala mo sa amin ha. Ito na, binili ko na silang payong tsaka gamit nila bag.
Tapos tali.
Tapos tali nila sa buhok. Salamat, Francia!
Nasaan yung payong mo, Jo?
Shout out din sa'yo, te. Ingat ka lagi dyan. Love you.
Francia, kamusta ka dyan?
Ikaw, Nay.
Dapat lagyan to pito man ah. To.
Parang takot na takot ka sa video, Nay. Ha?
Lalagyan ko to.
Bahay ka lang? Ano ginagawa mo dyan, Nay?
Maglinis sa bahay.
Naglinis ka sa bahay. Ano yan, Dropbox mo?
Plato, magsaing.
Magsaing ka. Ayan, maraming salamat sa pag-aalaga dito sa bahay, sa barracks natin. Wala tayong sariling bahay, ay. Barracks natin to. Wala tayong bahay na sarili, kaya nangangarap talaga ako na magkaroon na tayong biyaya dito sa Facebook para
Ay, lalagay ko na.
magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ayun, wala pa. Itago mo na yung mga payong nyo. Huwag dyan. Masisira na naman yan. Pagalitan kayo dito nyo.
Ingatan nyo yan ha.
Ingatan nyo, ingatan nyo. Kung saan na naman sinasabit, mga idol. Ayan.
Yuri, dito!
Nasaan ba yung payong?
Dito, gusto ka.
Tanggalin mo yan dyan, tanggalin mo. Lipat mo dito. Shhh. Uy, pagalitan ka dyan.
Mabasag yung salamin ha.
Saan tayo nakatira? Doon mo isabit.
Ay, ako na!
So, hindi makaabot.
Ako na!
Thank you for watching, guys. Thank you for watching.
Bakit po ito tinutusok niyo na?